Kami ay nandito para makipagkaibigan.
Basement. Oh, ang ganda ng kotse. Old school.
Ano to ah?
Sabi ba?
Toyota ano? Toyota.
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 Basta Toyota.
Natuyo na.
Basement na sa basement.
Parang nakikita ko to sa mga movie. Mga basement na ganyan. Mga demonyo dyan.
Ako
Wala na, ikaw ulit. Teleport here.
Lloyd, 7,000 Jollibee delivery ako. May ko. Wala, umiyak lang.
Yung tumatawa ba yun o ano?
Nag-rant lang saglit, umiyak.
Nag-elapse gagi.
Ah, ganun talaga.
Boy!
Oh, yun yun. Did the back door just open? Back door sa likod. Basta ako pumasok kanina pa.
Nag-open nga.